Kamusta, mga cat lovers? Napaisip na ba kayo kung may kakaibang paraan ng pagkatuto ang inyong mga pusa? Tulad natin, may iba't ibang estilo ng pagkatuto ang mga pusa, at ngayon, pag-uusapan natin kung paano mo malalaman ang learning style ng iyong fur baby. Kung nagtuturo ka man ng trick, tinutulungan silang mag-adjust sa bagong bahay, o sinusubukang intindihin sila ng mas mabuti, ang kaalaman sa kanilang learning style ay malaking tulong. Tatlo ang pangunahing estilo ng pagkatuto ng pusa: visual, auditory, at tactile. Unahin natin ang visual learners. Ang mga pusang ito ay nakatuon sa kanilang nakikita. Kung ang pusa mo ay laging nakasilip sa bintana para manood ng mga ibon o mahilig humabol sa laser pointer, malamang visual learner sila. Para mahikayat sila, gumamit ng mga laruang nakakakuha ng atensyon tulad ng wand toys o mga ilaw na bola. Sunod naman, ang auditory learners. Ang mga pusa na ito ay tumutugon sa tunog at tono. Dumadating ba agad ang pusa mo kapag tinatawag mo ang pangalan nila o kapag narinig nila ang tunog ng treat bag? Kung oo, auditory learner ang pusa mo. Subukang gumamit ng partikular na mga salita o tunog ng consistent para magturo. At oo, may mga pusang mahilig din sa musika. Sa wakas, pag-usapan natin ang tactile learners. Ang mga pusang ito ay gumagamit ng pandama para maintindihan ang mundo. Sila ang mga pusang mahilig humaplos sa lahat ng bagay o gumagamit ng kanilang mga paa para mag-imbestiga. Para sa tactile learners, mahalaga ang pisikal na interaksyon. Pwede mong turuan sila ng tricks gamit ang banayad na paggabay, tulad ng paggalaw ng kanilang paa para sa shake hands, o paggamit ng mga laruang may kakaibang texture. Siyempre, pwedeng halo-halo ang learning styles ng pusa mo, at normal lang iyon. Ang mahalaga ay obserbahan ang kanilang kilos at alamin kung ano ang pinakabagay sa kanila. Tandaan, ang pasensya at positibong reinforcement ang iyong pinakamagandang kakampi kapag nagtuturo sa pusa. Kaya, ano ang learning style ng pusa mo? I-comment ito sa ibaba. At huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa mas marami pang perfect tips at tricks. Hanggang sa muli, mahalin natin ang ating mga pusa at patuloy na matuto mula sa kanila. Salamat sa panonood. Sundan ang Money Matters para sa iba pang tips sa pag-aalaga ng pusa.